Eto guys, gamitin nyo to every, yung octopus nyo every sixteen ng month.
Ah, sige, check daw na ako sa kwan.
Eh, check mo kung may points kang makukuha.
Bakit sa akin ganun?
Kasi siguro, mat
Please tap your octopus on the Reader Bureau. On the Reader Bureau?
yeah. Pero sa akin, nakuhaan ko na ng points. May makukuha kang points dyan kung saan ka nagta-travel.
Ay,
Iba, may points ka palaging makukuha dyan.
ayun oh, wala man miga.
Every sixteen ng every month.
Please tap.
Sa kanya, wala siya nakuha kasi ano na, hindi niya siguro naloadan ng ano. Wala yan sa ano.
Wala talaga, miga.
Oo.
Bakit? Ilang, ilang taon ko na to ginamit?
Meron yan dapat na anuhan mo dati.
Ilang taon ko na to ginamit, miga? Since two thousand seventeen.
Patingin yung octopus mo.
Since two thousand seventeen to.
Oo.
Hindi ako nakatry ng ganito.
Ako nakakuha ko ng twenty-seven.
No uncollectible octopus is price subsidy.
Oh. Kasi saan-saan ako nag-ano eh. Bumabalik naman.
Wala sa akin. two thousand seventeen pa to na octopus.
I-try mo sa sunod na sixteen.
Ah, sige nga. Ah, sige.